Hello everyone! It's your Fyang. Excited na ba kayo for Barrio Fiesta Dubai? Dapat lang dahil hahataw tayo buong araw doon. Punong-puno tayo na
Unang out of the country ng JM Fyang na magkasama at naimbitahan sila sa Dubai Barrio Fiesta 2025.
Gwapo siya. Asan yung si JM Fyang? JM Fyang!
Thank you, thank you.
Ayan siya. Oh.
Sa Dubai Airport pa lang paglapag ng dalawa kasama si Darren Espanto ay pinagkaguluhan na sila ng mga Pinoy fans doon. Unang binisita ni Fyang at JM ang Philippine School Dubai at makikitang mainit ang pagtanggap sa kanila doon. Kitang-kita ang tuwa ng mga kababayan natin sa Philippine School Dubai nang makita ang dalawang PBB Teens Gen 11 na sina JM at Fyang. Napakaganda at gwapo ng dalawa na naka-couple shirt pa habang nakikihalubilo sa mga teachers at estudyante sa naturang school. Nagkaroon ng group picture taking sina JM at Fyang kasama ang mga estudyanteng Pinoy sa Dubai at kitang-kita ang saya nila.
Huwag natin kunin yung taas na walang laman. Mag-focus na tayo dito.
Nilibot at binisita ni Fyang, JM at Darren ang lugar ng Dubai bago ang kanilang final performance sa Barrio Fiesta Dubai 2025, Sunday, February 23, 2025, na ginanap sa Zabeel Park, Gate 5, Dubai. Nagulat sina Fyang at JM sa Arabong nag-interview sa kanila dahil hindi nila akalain na nagtatagalog pala ito.
Yung Arabong nagtatagalog.
Yung Arabong
<laughs>
Ikaw, ano sa'yo?
Tawang-tawa ang dalawa at kalauna nakasagot naman ng maayos sa mga tanong sa kanila ng nag interviewng Arabo.
Din po.
<laughs> Tingin niyo ba pwede ang isang Arabo sumali sa Big Brother House?
Pwedeng pwede.
Pwede to, kuya.
Lalo na yung mga ganito.